Ito nga po 'no, viral na naman <laughs> ngayon. Alam niyo ang daming viral ngayon. <chuckles> Sa dam dinami-dami ng viral ngayon, ang hirap makapag-decide kung anong, ah, iko-content. <chuckles> Grabe talaga. Alam mo itong si Congressman Adiong, naku, pahiyang-pahiya siya, kawawa siya. Alam mo yung binanatan siya ng mga netizens, eh. <chuckles> Ito paro panoorin niyo kung bakit. Alam niyo yung binanatan siya kasi gusto niyang paimbestigahan, na imbestigahan dapat ng N B I yung joke ni, ah, Pangulong ni Presidente Duterte na patayin niya yung fifteen na mga senador. <chuckles> Talaga 'to si Congressman Adiong, oh. Naku, panoorin niyo 'to, pakinggan niyong mabuti.
Mismong mga congressman po, eh, like halimbawa po si Congressman Adiong, uh, nagbanggit po na dapat daw imbestigahan ito ng N B I dahil uh, na binantaan daw po itong dating Pangulo ang mga senador.
Mm-hmm. Aha.
Eh, ano pong thoughts niyo po doon?
Eh, alam nyo, ang binantaan, labinlimang senador. Hindi natin malaman kung sino doon sa sitting senators o yung bang kakandidato na senators.
Correct. <chuckles> Correct talaga. Alam mo yung hindi nil hindi natin alam kung sino yung fifteen senators na sinasabi ni President Duterte at saka ano din, alam mo yung wala naman siyang pinangalanan, 'di ba? Joke nga, eh, joke. <chuckles>
Tapos, uh, mawalang galang na si kay Congressman Adiong at sa iba pa na congressman natin, nagkikit sila na mag-imbestiga ang N B I. Hindi naman sila yung tinatakot eh, yung mga senador eh. Dapat yung mga senador, kung sino man, silang magreklamo kung alam nila na sila yung tinatakot na ipapapatay.
Ouch! <chuckles> Ouch, ang sakit nun. <chuckles> Ano ba 'to si Congressman Adiong, hindi ka naman pala yung tinutukoy, mga senador hindi congressman. Ano ba naman 'to siya. Ang sakit nun. <chuckles> Alam mo yung patawa lang na sinabi ni N B I director pero tagos. Tagos yun, eh. <chuckles> Ay naku talaga.
Eh, gan-, ganun po eh.
So, ibig sabihin po ngayon, hindi po muna tayo magsasagawa ng investigation unless may mag-complain po.
Ah, yes. Ah, alam nyo, ano, yun nga, sinasabi ko sa inyo, part yan ng uh, political propaganda ng isang political party.
Correct.
Ah, mag-deliver ng mga rhetorics, no? Yan.
Oh, 'di ba nga? Part daw ng, ah, political propakan- propaganda na mag-deliver ng mga rhetorics. Tingnan mo anong sagot ni, um, Adiong mamaya, sabi niya Pwede ba 'tong mga kagu- kagaya ni pwede ba daw yung mga rhetorics sa mga ganong klaseng event? <chuckles> N B I na nga nagsabi oh, na pwede daw. <chuckles> Part daw, eh, part. Ano ba 'to?
But nevertheless po, sineseryoso po natin itong mga ganitong statements, Director.
Ay, yun. Kayo na nga nagsabi sa akin, "Sir, anong ma masasabi nyo doon sa ah, joke ni President ah, Rodrigo Duterte na papapatay ang labinlima?" O kayo na nagsabi, joke eh. Miski
<chuckles> Kaya nga, eh. <chuckles> Tapos tanong nila, sineseryoso sineseryoso niyo ba po yung ganitong mga klaseng mga threat? Threat, joke nga, eh. <chuckles> <chuckles> Sinasabi ano, ah, naku talaga. Alam mo yung lahat ng sinasabi ng mga Duterte, tini-twist nila. Lahat ng sinasabi ng mga Duterte binibigyan talaga nila ng alam mo yung binibigyan talaga nila ng ng sobrang laking, um, alam mo yung binibigyan nila ng napakaimportanteng binibigyan talaga nila ng, ah, matinding alam mo yun, lahat ng mga speech ng mga Duterte, especially ni F P R R D, ano talaga, napakaimportante talaga para sa kanila. <chuckles> Alam mo yun 'to si Congressman Adiong pinapanood niya lahat ng speech ni Duterte, eh. <chuckles> Ah, nakakatawa.
kayo accepted ninyo na joke lang yun. No? Eh, ganon. Ah, mag- magaling mag-deliver si Presidente ah, Digong.
Correct. <chuckles> Buti pa siya, oh, buti si N B I, naku, alam niyang magaling mag-deliver si President Duterte. <chuckles>
But then, tingnan natin kung kakagatin pa ba yun ng mamamayan ngayon. Di ba?
Kinagat nga ni ano, eh, Representative Adiong, eh.
Ah, kinagat nga nila, eh.
Opo.
Ganun.
Pero, uh, Director, may mga uh, nagsasabi din po na may ginawa pong aksyon ng N B I nung pong kay V P Sara naman po. Uh, agad pong nagkaroon ng uh, effort ng N B I para imbestigahan po ito at nauwi na po sa pagpa-file ng kaso.
Oo.
So, ano naman po silang kaibahan po nito dito kay P R
Ay, eh, ma- masyadong magkaiba, no? Uh, the joke of uh, President Digong was delivered in a political rally. Yung kay yung pagkaka-deliver naman ni uh, the joke of uh, President Digong was delivered ay eh ma- masyadong magkaiba.
dito kay P R D?
Do we act? Well, I respect the
Ay, kitang-kita ng tao na nagjo-joke lamang siya. Part lamang ng uh, rhetoric. Uh, Sara ay uh, nagpatawag talaga siya ng press con at uh, sinabi pa niya na at pinangalanan niya kung sino yung mga dapat patayin. The President, the First Lady, and the Speaker of the House. Uh, at sinabi pa niya, no joke, no joke. Uh, contrary dito sa deklarasyon ni Presidente Digong, ay kitang-kita ng tao na nagjo-joke lamang siya. Part lamang ng uh, rhetorics ng political speech.
Correct. Oh, 'di ba? Buti pa 'to si N B I, Jaime Santiago, matalino. Merong alam mo yung merong common sense. <laughs> Merong common sense. Alam mo 'tong si Adiong, nakakalungkot siguro yung buhay niya. Kasi hindi niya alam kung ano yung joke. <chuckles> Si dinidibdib niya, maraming namamatay diyan. Oo, maraming namamatay, alam mo yung <chuckles> hindi mo na majo-joke. Alam mo yung hindi natutuwa sa mga joke tapos dinidibdib lahat ng sinasabi ng iba, oo, maraming namamatay diyan kaya naku. Congressman Adiong, ano naman, mag-loosen up ka naman. Dapat naman mag, ah, tumawa-tawa ka paminsan-minsan. <chuckles> Hindi kasi sila natutuwa kay F P R R D. Hindi sila natutuwa, hindi sila believe. Kasi ano si F P R R D, alam mo yung, um, tinitipid niya talaga yung pera ng Pilipinas para mapunta lahat sa serbisyo, mapunta lahat sa mga tao na maka-benefit yung mga tao. Eh, ito sila, dun sila sa sa pangulo or dun sila panig kay Tamba na kung saan sila yung makaka-benefit, hindi yung mga tao. <chuckles> Hay naku, 'wag niyo na, 'wag niyo na. Alam na ng mga tao lahat 'yan. Kaya naku, 'wag na kayong pa ano-ano pa.
Yan.
It's, uh, well, I respect the position of N B I director if that's how he, he, he sees it. Pero yun nga the point is, uh, uh, do we allow this kind of rhetorics in the first place? Do we actually normalize this kind of talks? Um, especially
Rhetoric nga, eh. Ano ba i an hindi niya siguro naiintindihan kung na kung ano yung mga rhetorics. So, hindi na pala tayo ngayon wala na palang freedom of speech? Kasi ayaw niya ng rhetorics, eh. <chuckles> Siguro sa susunod, alam mo yun, 'pag naging senador 'to, delikado. Kaya 'wag niyo talagang iboto 'yan. Gusto niya talagang alam mo yung kontrolin yung mga sinasabi natin. Kaya naku, 'wag talaga, 'wag niyong iboto 'yang si Adiong na 'yan. <chuckles> <laughs> Wala ng freedom of speech ba't nag 'pag naging senador 'to, naku, hindi na pwede magsabi ng rhetorics. <chuckles>
if it's, if it's, if it's uttered in a very important, uh, event like a proclamation rally, that would speak about, I don't know how the, the <laughs> N B I director sees it, but we are not instigating. We are merely trying to convey a message where if there's a policy that any threats, no matter how you say it, utter it, whether it's a joke or not, you are not allowed to say things about killing other people.
Mhm.
No.
Naku, talaga 'to siya. Hindi talaga niya maintindihan kung ano yung joke 'no, at saka ano yung rhetoric. Oh, ito, sabihin ko sa'yo ha, kung ano ang, ah, rhetoric, anong ibig sabihin ng rote rhetoric. Oh, language designed to have a persuasive or impressive effect on its audience, but often regarded as lacking in sincerity or meaningful content. Lacking in sincerity, hindi po sincere yun at hindi po meaningful content yun. Kaya naku, maintindihan mo sana kung anong ibig sabihin ng rhetoric 'no? So 'yan na po ha, si ano po nagsabi yan, si Oxford. Si Oxford Dictionary. Sana naman 'no, man ma maintindihan mo kung ano yung rhetoric.
No.
Um, we are we are actually trying to convey a message where, um, in the case of the pre- former president, where he he somehow has the license and permit to say anything he says. He can tell you, I will kill you. He can tell you, I will kill him, and then get away with it. I mean, it's time really to draw the line. When do we allow these things, this kind of talks, to uh, you know, to, to go unscathed and without even a sense of, with a sense of impunity?
Oh, gumawa ka ng ano, gumawa ka kamo ng law. Gumawa ka kamo ng batas na yung mga threat, eh, bawal naman talaga yung mga threat. Kung totoo naman talagang threat talaga, no? Grabe. Tapos ito na po, no? <chuckles> Natawa talaga ako dito sa mga sa mga comment ng mga netizens. Grabe. Sobra. Nakakatawa yung mga comment ng mga Natawa talaga ako guys sa comment ng mga netizens. Oh, sabi nila dito, oh, sabi ni ano ba 'tong Chinese yata 'tong pangalan. <chuckles> Sabi ni at Hasentorgio. Sabi niya, salamat din sa'yo N B I Director, magaling ka talaga, ayos yung mga sinabi mo na bakit ang mga congressman ang nag-react, eh, hindi naman sila senador. Mabuhay ka, N B I Director. <chuckles> Correct. Kung ganun pa, ah, mahilig, <chuckles> sabi ni Dolly Bautista, oh, mahilig kasi si Adiong magpabida. Exposure ang habol. Oh, ano ngayon? <laughs> Totoo, gustong ma-expose eh. Gusto talagang ma-expose. Oo, sabi ni I I I I. <chuckles> Ikaw, buwaya sa Congress, tahimik ka, hindi ka mananalo sa lugar ninyo.
Sabi naman ni Andy Lumampa, mabuhay po kayo sir director ng N B I, correct. Sabi naman ni Kalsibang, Kalsibangan Vlog, sabi niya, Adiong, mag-aral ka muna ng grade twelve. <chuckles> Ah, hindi siguro nakapag, ah, oo, hindi 'to nakapag-grade twelve eh. <chuckles> Sabi naman ni Lorna Bete Mendoza, Adiong is isip-isip lang ha, huwag masyadong magpadala sa party mo. Alam naman namin pera-pera lang niya. Pera-pera lang yan, correct. Undergraduate kasi ng kindergarten yan eh. <chuckles> This where our tax go. Bayad lang, bayad, bayad yang salita na yan ni Adiong. Correct. Bayad talaga kasi binayaran yan. Oh, ireklamo niyo to. <chuckles> Correct talaga. Diyan napupunta yung mga tax natin. <chuckles> Kawawang Pilipinas. Nako, kailangan talaga ibalik yung mga Duterte. Ito naman si Adiong, oy, siniseryoso mo, mo na talaga ang mga joke ni Duterte. Kaming lahat na Pilipino nasanay na kami sa mga joke ni P R R D. Konti na lang kayong hindi nagustuhan ng joke kasi masyado niyong pinopolitisa, pinopoliticalize. <chuckles> Correct. Sanay na nga yung mga tao sila, ano, eh, madaling mamatay yung mga ganyan. <chuckles> Pabalikin ng kindergarten yan, sabi ni Romeo del Puerto Mendano. Haha, balik school, isama mo taga Laguna. <chuckles> Sino kaya yung mga taga Laguna? Oh, sabi ni Jose Amarilla, we vote straight P D P candidates, Duterte lineup solid. Solid. <chuckles> Sabi naman ni Estudaral Rabla, aray ko, Adiong, ang sakit naman, <laughs> nasampal ka tuloy ng katotohanan. <laughs> Correct, nasampal tuloy sa katotohanan. Shame on you, Adiong, halat, halatang walang alam sa batas. Congressman ka naman, hindi ka naman senador. <chuckles> Totoo yan. Kawawa naman tayo si Adiong, pinagpiyestahan ng mga netizens. <chuckles> Sa siguro naisip niya, bahala na basta may malaking ano mo yung katumbas. <chuckles> N B I na lang ata ang hindi kayang paikutin ng gobyerno. Oo, tama yan. Good job, N B I. Ganyan sana, wag patapal sa pera. Correct.
Nataranta ang mga congressman. <chuckles> Adiong, gumawa ka na lang ng batas para dyan at isama mo na din na dapat lahat ng kandidato at opisyal ng Pinas ay magpa-hair follicle test. <chuckles> Yun ang gawin mo, Mister Lacoste. <chuckles> Correct, Sir Willie Acosta. Mahilig, magaling to si N B I, presidente pa rin tawag kay P R R D. Correct. Wala naman binanggit na name si P R D kaya malinaw na biro yun. <chuckles> Ito, sabi ni Popoy Guwapo Lapot. Uy, grabe. Kinagat at sineryoso nila na patayin ang fifteen senador. Kung ako ang papatayin, hindi ko ipapaalam kahit kanino. <chuckles> Ang kitid ng pag-iisip, kinagat niyo agad. Oo. May magpapatay ba na sasabihin sa ano, sa isang rally, no? Salamat sa iyong opinyon. Ganun talaga para makagawa lang ng isyu. Si Bato-Bato nga naka, nakatikim din ng suka, iba ang interpretasyon niya sa sinabi ni P B B M. <laughs> Ah, halatang nabigyan ng ayuda. <chuckles> Halatang halata talaga yan. Kung hindi ka naman abogado, nakipag-argue ka sa dating judge at N B I director, tapos hindi ka senador, bakit ikaw ang pumalag? <chuckles> Ah, kabibo, kabibo ito talaga. Adiong, galingan mo, di ka na mananalo ngayong eleksyon. Oo. Pinapalaki para naman may sinabi naman, kaya lang sinabi ni N B I, hindi naman siya senador, bakit ipik-, apektado? <chuckles> Ay, nako talaga. Kudos to N B I Director, Congressman were threatened kasi sila ang magurgur dahil hindi ha, dahil hanggang June twenty twenty-five na lang sila. Gusto ko tong comment na to, correct. Kasi hanggang June twenty twenty-five na lang talaga sila eh, pag hindi sila, pag hindi siya nanalo sa senador. Kaya yan. Totoo. Oh, ito oh.
Tingnan mo. Ikaw, Adiong, kilala na namin si Tatay Digong. Alam mo ba, nakakataas noo bilang Pilipino, bilang isang O F W nung panahon ni F R R D. Ngayon dito sa ibang bansa, simula sa mga nangyayari dyan sa Pinas. Hindi nakakatuwa ang mga pangyayari dyan. Kami taong bayan ang nagpapasahod sa inyo. Dapat ang dapat gawin ninyo may ang magtrabaho. Bawat Filipino para may pambili ng pagkain at walang magnanakaw at nagduduruga. Correct. Tama kayo, ma'am. So, hanggang doon na lang po yung <laughs> alam niyong natuwa talaga ako sa mga comments. <laughs> Natagalan sa comments eh. So, hanggang doon lang po. Don't forget to like this video and don't forget to click the notification bell para po mas updated kayo sa mga sa mga para po mas updated kayo sa mga viral videos ngayon tungkol sa mga pangyayaring politika at pangyayari sa mga sa Pinas. So, don't forget to subscribe din kung hindi pa kayo nakakapag-subscribe. See you again tomorrow. Bye!